Pinangunahan ni First Lady Liza Araneta-Marcos ang paglulunsad ng isang aktibidad sa Guimaras na nakatuon sa first one thousand days ng mga bata. Alamin natin sa sentro ng balita ni Kenneth Paciente live. Kenneth.
Alan, pinangunahan nga ni First Lady Liza Araneta-Marcos ang isang programa dito sa Guimaras. Para matiyak ang kalusugan ng mga bata, mismong ang unang ginang ang nanguna sa paglulunsad ng Guimaras Children's First one thousand Days Project. Isa itong proyekto na tututok sa mga sanggol mula sa kanilang pagkakasilang hanggang sila ay umabot na sa ikadalawang taong gulang. Sa ilalim ng programa, Alan, titiyakin ng mga kinauukulang ahensya ng gobyerno na maibibigay ang mga pangangailangan ng pregnant women na napiling benepisyaryo. Kabilang na riyan ang supplemental feeding sa mga buntis. Gayun din ang palagiang monitoring oras na maipanganak na nila ang kanilang sanggol. Hakbang ito, Alan, para matiyak na lalaking malusog ang mga ito at maiwasan ang stunting o pagkabansot. Gayun din ang pagiging underdeveloped ng utak ng mga bata. Tugon din ito ng pamahalaan katuwang ang mga N G O para tuldukan ang malnutrisyon sa bansa. Alan, sinabi naman ni D I L G Secretary Benhur Abalos na kasama rin dito sa programa kanina na nagpalabas na siya ng isang direktiba sa mga L G U na para maipatupad itong ang one thousand day project sa mga lokal na pamahalaan sa bansa. At yan na muna ang latest mula rito sa Guimaras. Balik sa'yo, Alan.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.